Hindi, gusto ko lang malaman si, ano, kung paano ba kayo nagkakilala ang dalawa?
Gusto kasi ni Jhaz mag-hashtags din dati. Bago siya nag-transition.
Hindi, gusto ko lang makakalaman.
Charot.
Paano kayo nagkakilala ang dalawa?
We met noon pa. Tapos, parang pakilala lang, ganyan. Then, merong night out na nangyari with my friends, ganyan. Tapos, nagsama-sama kami. Tapos, nandun din siya. Tapos, doon nag-start na,
Inaurahan ka ni Jimboy that night.
baka po eh, parang. <laughs>
So what happened that night? Naging close kayo agad?
Naging close naman. Pero we started friends din talaga.
Pinormahan mo siya nung night na yon.
Meme, oy. Oh.
Saan ba yung
<laughs>
Ang dami pasikot-sikot
ano?
Oo naman.
eh.
Sayawan ba yan?
Umamin ka na, napapaligiran ka namin, Jimboy!
Kasi sakit na Oh. Oo naman, meme. Kasi syempre, oh, inaurahan ko siya.
Inaurahan mo siya agad.
Sabi ko, mukhang okay naman siya. Tapos sabi ko, siguro dito lang mag-stay yan sa lugar na to. Hindi na mapupunta sa Manila. Pero tumagal kami ng 3 years. <laughs> Pagkatapos sa amin doon.
Asan ba kayo nakita?
Sa Boracay ho.
Ah, inaurahan mo sa Boracay, pero kala mo, ano lang yon.
Yes.
Hanggang doon lang.
Stays in Boracay.
Yung, oo, yung gano'n, yung landi, di ba? Kung sa kunyari may gimmick kayo, mag-out of town, mag-out of the country, maglalandi kayo, pero yung landi na yun, dun
Oo.
Hanggang doon lang.
lang.
Yun lang. Tapos,
So nakala mo,
Whatever happens in Boracay, sabi mo?
Oh, stays in Boracay.
Sa Las Vegas lang yun.
Boracay.
Umabot na ng Boracay eh.
<laughs> Ayun nga po. Pero ano, mga bata pa po kami nung time kasi na yun. And then, hanggang sa nakitaan ko siya ng potential, nakitaan niya rin ako ng siguro kabaitan. Hanggang sa nag-click kaming dalawa. Yun na, 3-9 na namin. Sige, 3-9 namin hanggang 3 years. Napunta kami by 3 years.
oh, 3 years, matagal yun, ha?
ano ba yung best thing about Jimboy, Jhaz?
Siguro maalaga and mabait po. Maano siya eh, yung very probinsyano na ugali. Na, uy, kumalma ka lang. <laughs> Okay ka lang.
Si Jimboy.
Nakaganyan nga yung tenga ko nga
Minute tenga mo, Jimboy ah.
Oo. Sa susunod nga, pag may guesting ka sa TV, huwag ka nagpupurga.
eh.
Malikot ba?
Pero ko nagpurga, nagkombant rin to kaninang umaga, tapos ngayon yung nararamdaman niya na yung epekto, kaya di na siya mapakali. Okay. So, probinsya. Kasi probinsyano talaga si Jimboy.
Yes.
Bago siya pumasok ng Pinoy Big Brother, galing ka ng, ano, Nueva Vizcaya ka ba?
Vizcaya ho. Vizcaya. Yes po. Galing po akong Vizcaya.
Kasi kaya probinsyano talaga siya. So, kaya may ganun siyang, yung ano, yung mahiyain, simple-simple lang. Nagustuhan mo yun sa kanya?
Po. Yes. At saka, pina-feel niya sa akin yung parang normal na normal na buhay.
Talagang hindi magarbo, ganyan. Pero ayun, pina-feel niya sa akin yun. So parang very unusual yun sa akin.
Bakit? Magarbo ba ang buhay mo?
Hindi naman po.
Ay.
Ano lang naman. Yung mga simpleng pagluluto niya sa akin, ng mga masasarap na pagkain sa Vizcaya.
Ah, so wala kayong ulam dati bago mo siya makilala?
Meron naman.
<laughs> Charot, joke lang.
<laughs> Lalo na po yung mga gulay. Ayan.
Ah, nagluluto ka pala, Jimboy.
Oo.
Yes, mami. Diba,
Diyos ko.
Anong,
magluluto ako dito.
Ba't di ka mag-apply dito? Walang assistant si Martin.
We love you, Marty.
ano pa?
Alfie.